Moldova, Slovakia. Ini lagi sakit tenggorokan coy. Hong Kong,
Ngayon ay ika-day five ng Miss Universe twenty twenty-five competition kung saan ayon sa schedule, magkakaroon daw sila ng ganap sa M G I Hall para sa ceremony para sa official host country Thailand na mapapanood daw live sa social media ng M G I.
Sawadee ka! We're here on the way to M G I Halls, and Tanzania is here. Bye!
Vietnam, xin chào. Ya.
Base sa latest update, isa-isa na ngang nagsisipagdatingan ang mga kandidata sa venue. Ayon din sa latest update, naglabas na nga ng pahayag si Raul Rocha kaugnay ng iskandalong nangyari sa sashing ceremony kahapon. Say nga nito, ipinag-utos na daw niya na limitahan na ang pakikisawsaw at pangingialam daw ni Nawat Itsaragrisil sa Miss Universe twenty twenty-five competition. Ipinag-utos na din daw niya, utos na din daw niya ang pagpunta ng bagong C E O ng M U O sa Thailand para mag-take over na.
Ipinag
Kagabi nga, matatan kagabi nga ay naglabas ng pahayag si Nawat kung saan nag-apology siya kay Mexico na napagalitan niya. Naglabas din siya ng apology sa international pageant fans. Say
I do apologize for everyone, but I did talk apologize to the rest of the girl in the room around.
Say ni Nawat, ang tanging layunin lamang daw kasi niya talaga ay maging maayos ang Miss Universe twenty twenty-five at makapagbigay ng mataas na kalidad ng production bilang siya ang organizer nito. Malaki daw kasi ang ibinayad niya kila Raul Rocha para sa license to be the host country. Tapos siya lang daw mag-isa ang gumagawa ng lahat-lahat at naghanap ng mga Thai sponsors. Ni wala daw representative mula sa M U O ang nakikipag-coordinate sa kanya sa Thailand. Kaya sa sobrang stress daw niya, dagdag pa daw dito na pinagbabawalan pa siya ni Raul Rocha na magdagdag, magsingit ng kanyang sariling events tulad ng special dinner and talk show with the top ten candidates. Tapos meron pa daw mga kandidata, particularly ang mga Latina candidates na nagmamahadera, tulad nila Mexico at Venezuela, na hindi daw nakikipag-cooperate sa kanya sa mga sponsor activities dahil ang sinusunod daw na utos ng mga ito ng mga mahahaderang Latinang candidates ay mula kina Raul Rocha sa M E O at sa kanilang national directors. Kaya ito daw ang naging dahilan ng kanyang galit. So,
จะบ้าเหรอ ถ่ายคลิปอะไรก็ไม่ให้ถ่าย ให้โปรโมทอะไรก็แบบไม่อยากโปรโมทละเอาไปเอาพาสปอร์ตแล้วกลับบ้านตัวเองไปเลย I don't care.
Ang lumalabas pala dito, Day, talagang niloko si Nawat. Kasi, look, nagbayad siya, well, according to him, two million dollars daw ang binayad niya sa license to host. Tapos siya pa daw ang lahat-lahat na, na ang nagpondo at naghanap ng mga Thai sponsors para lang mairaos itong event. Then tatanggalan siya ng karapatan na magsingit ng sarili ng event na related naman din sa Miss Universe twenty twenty-five, uh, tulad ng special dinner and talk show with him. So ang lumalabas dito, taga-mando at taga-utos ang role ni Raul Rocha, tapos si Nawat yung parang naging utosan. So talo si Nawat dito, Day. At kung, kung hindi pa pala nangyari ang eskandalo kahapon, ay wala daw pupuntang representative ng M U O sa Thailand to coordinate with him and with the candidates. So ang hanash ko dito, tama lang yung ginawa ni Nawat, Day, na pasabugin niya yung galit niya. Kasi, Day, siya na nga yung, siya na nga itong ginamit, pinagkaperahan siya, tapos siya pa tong pinalalabas na kontrabida, diba? Dagdagan pa ng mga mahahaderang mga Latina candidates na ang tatapang dahil nga, syempre, kinakampihan ni Ra- nila Raul Rocha kasi kalahi, diba? So, Day, talo si Nawat, Day. Kaya tama lang yung puksaan na ginawa ni Nawat. Dapat puksaan kung puksaan. Hindi pa sweet-sweet, diba? Nako, kay Nawat ako kakampi. Siya ang tama. Tama lang yung ginawa niyang puksain yung mga makahaderang candidates na yun. Pati ang grupo nila Raul Rocha. Kasi, alam mo kung ako, kung ako kay Nawat, nako Day, ipatigil na yung event na yan, pauwiin na yung mga kandidata, lalo na yung mga mahahaderang Latina candidates, at ibigay na lang yung corona kay Veena, Chareng, kay Philippines. Okay, balik tayo sa syempre ang inaabangan ng lahat, ang puksaan ng styling nila, Philippines at Thailand. Okay, so sa ika-day five ng competition, suot ni Veena ang kanyang white dress na nasa likod yung slit. May suot din siyang uh, gold cuff bracelets, floral earrings. Fresh fashion ang atake today ni Veena. Especially the makeup. As usual, maganda talaga ang pagdadala ni Veena ng mga outfits niya, Day. Lakas talaga ng impact ng personality niya, no? Very graceful, very confident. Sa styling niya, I'm giving it nine out of ten. Ganda, Day. Fresh, malinis, mabango. Very graceful, confidence. Bumagay sa activity nila today. Now, punta naman tayo kay Philippines. Okay. I don't know if it's in color gold, beige, or in nude. Pero ang ganda ng choice of color, Day. It's not too loud, kaya na-highlight yung beauty ni Ahtisa. So, apparently, as you can see, separated yung top sa bottom. I love it. Gusto ko yung may malaking cutout sa middle part. Very edgy. Dumagdag siya sa impact ng look. Same color din ng heels. Ang ganda, Day. Alam mo, Yung beauty ni Ahtisa na mahinhin, very soft ang, ang personality. Naku, perfect sa kanya ang mga ganitong styling. Yung may mga cutouts with the mix of edginess kasi nababalance out nito yung pagiging mahinhin niya, yung mahinhin niyang personality, diba? Ganda. Ganda din ng hair and makeup, fresh, fresh din ang atake. Maganda yung dress ni Veena. Pero it's common na. Winner tong styling ni Ahtisa Dai, yung cutout talaga yung nagdala. Yung cutout sa middle part talaga yung mas umangat eh. I'm giving her ten out of ten. So nice. Very well put together from head to toe. Lalo na yung heels na in the same color as the dress. Perfect! I love it. Anong hanash mo, Day? Comment mo nga dyan. Update about sa puksaan nila ng Nawat Itsaragrisil laban kila Raul Rocha at sa mga mahahaderang Latina candidates. Naglabas muli ng pahayag si Nawat sa kanyang social media ngayong hapon. Say, say niya, malaki daw ang na-invest niyang pera sa Miss Universe twenty twenty-five at naging patas naman daw siya sa lahat eh. Pero nahihirapan daw talaga siya araw-araw dahil sa mga mahahaderang Latina candidates na hindi nakikipag-cooperate sa kanya, na nagdulot ng malaking, na siyang nagdulot daw ng malaking insidente nga kahapon kung saan nagalit nga siya. Nahihirapan daw siya makipag-usap sa mga taga-M U O para sa coordination. May limitasyon daw ang kanyang pasensya pero gayon pa man daw, humihingi daw siya ng paumanhin. Ayan! Anong say mo, Day? Day, sumali ka sa diskusyon, Day. Mag-comment ka dyan. Kanino ka kakampi? Kay Nawat ba o kina Raul Rocha at sa mga mahahaderang Latina candidates? Comment mo dyan ang hanash mo, Day, sa comment section. Dali!